we Hello beautiful people, welcome to Celebrity Home. Well-known celebrity kid at anak ni Jong Hilario na si Sarina bumirit sa awiting Maybe This Time kasama ang kaniyang tita. Good vibes na naman ang dala nito sa kaniyang mga tagahanga lalo pa at talagang feel na feel nito ang kaniyang pag-awit. Napakaganda ng boses ng kaniyang tita ngunit hindi nagpatalo si Sari. Napaka-talented na bata, komento ng kaniyang mga tagahanga dahil sa kaniyang edad na 3 years old ay marunong na itong mag-project habang ito ay kumakanta. Again, faces, the apart, somewhere along the road, I would leave you know.

is the one they have made back then Ah! <laughs>